So ayan, may kakadating na parcel sa atin. Ayan, from Paranaque. Shout out po kay Sir Jerwin. Ayan, maraming maraming salamat po from Paranaque. Hard to find 10 peso coin. Patuloy po tayong bumibili. So tara, samahan nyo ako. Buksan natin to. So lahat po ng mga nag-aalok sa atin, hindi naman po tugma yung mga inaalok. So hindi po natin bibilhin. Ano? Napaka-basic lang po. Kapag hindi tugma yung hinahanap ko na barya, ay hindi po natin bibilhin yan. Okay? So marami pong nagko-collect ng mga common coins. Hindi po natin sure kung talagang binibili po nila yan. Huwag nyo po sa akin ialok. Ayan. Sa kanila nyo po ialok dun sa nagsabi na bumibili sila ng mga common coins. Okay? So tayo po, hard to find coins, at sure nyo po na mabebenta nyo dito yan, mga kapatid. Basta po hard to find coins at sinabi ko po na binibili ko, tugma po yung coins na inaalok nyo sa akin. Ayan. Hindi po tayo magdadalawang isip. Pero kapag ka common coins po, ayan, pass po muna tayo dyan sa mga commemorative na common. Ayan, pass po muna tayo dyan. So ayan, isi-share ko lang sa inyo, no, yung nabili natin from Paranaque kay Sir Jerwin. Ayan, napakaswerte, nakachamba siya ng, ayan, isum natin yung camera. Ayan, nakikita nyo ba yan? Year 2007 na 10 piso. Yan po yung patuloy nating binibili. So kunin natin. So, ito po yung targetin nyo. Huwag nyo pong targetin yung mga common coins. Ito po yung pagpokusan nyo. Tsaka po yung 2009 na 10 piso. Ayan. Ayan, napakalinaw naman. Year 2007 na 10 piso. Still buying po tayo niyan. Ibig ko sabihin, patuloy po tayong bumibili nito hanggang sa ngayon. Okay? Kaya i-check nyo po lahat ng mga sinusukli sa inyo. I-check nyo pong lahat ng mga binabayad nyo. Baka mamaya, hawak nyo na po pala ito year 2007 at 2009 na 10 piso. Yan po yung patuloy nating binibili hanggang sa ngayon. Okay? So, simula't simula mga kapatid, ito po yung kadalasan nating nabibili. Kaya i-double check nyo po mabuti. Okay? So, ayan. Year 2007 sa 10 piso at year 2009. So, i-note nyo po, hindi po year 2006. So, kapag hindi ko po nireplyan sa comment section at di po ako nag-approach sa inyo, so, ibig sabihin mga kapatid, wala pong value yung coins na inaalok nyo o common coins lamang po yung inaalok nyo. Kapag ka naman ay hard to find, silver coin, gold coins, commemorative coins, na rare coins, ayan. Ako po mismo yung mangungulit sa inyo, na bilhin ko po sa inyo yan. Okay? So, sana po nagigets nyo. So, may mga parating pa po tayo. Abangan nyo yan from Sorsogon. Ayan, napakalayo ng pinanggalingan nun mga kapatid. Kaya, ayan, tumutok lang kayo dito sa Barya Official PH 2.0. Isi-share ko po sa inyo lahat ng mga collectible coins at sure kayo na yan po ay maibebenta nyo sa mas mataas na collector value. Okay?